Ayan mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat dyan, no? Ngayon ay Sabado ng gabi at bukas Linggo ay wala tayong pasok. Kaya ngayon tayo uwi ng bahay, mga gawiks. At ito yung service natin ngayon. Tayo ay nakabit ng Christmas light, no, sa ating gulong ng ating bike, no. Ayan ang ating service sa pag-uwi ng bahay. At ating madadaanan ngayon, mga gawiks, ang bayan ng San Mateo, yung kanilang Christmas light, no, ay ating titingnan at tayo ay manunood doon ng kanilang Christmas light design. At siyempre sa bayan din ng Montalban kung saan doon tayo nakatira, mga gawiks, no, at tinding silipin ang mga Christmas light nila doon, yung ating madadaanan, no. So ayan yung service natin ngayon, mga gawiks. Kapag gabi tayo uwi ng bahay, mayroon tayong ilaw, ayan. Ayan. So ito ay solar light, mga gawiks. Nandito yung kanyang power. Ayan. Nandyan yung battery niya. At ibinibilad sa araw natin yan para may power, no. Katulad nito, ayan. Inipit lang natin dyan sa rayos. So yan yung ating service paggabi, mga gawiks. So alis na tayo, uwi na tayo ng bahay. Ngayon ay Sabado ng gabi, no. Ayan. So ayan mga gawiks, no, nandito na tayo sa San Mateo. Ayan, SM San Mateo, mga gawiks. At ngayon ay December 21 nga, no, Sabado. So ayan, mukhang maraming taong mga busy sa pamamasyal. So doon mamaya, mga gawiks, madaanan natin, no, yung bayan ng San Mateo, yung kanilang munisipyo, dahil nandoon yung Christmas light decor nila. Yan, titingnan natin, mga gawiks. Tuloy-tuloy lang sa padyak. So makikita na natin ngayon, mga gawiks, yung kanilang mga design sa kanilang Christmas light dyan, no, na ating madadaanan ngayon. So ayan mga gawiks, ay, at malapit na tayo, no. KFC ang una nating nakita sa bandang kanan. At siyempre sa kaliwa naman ay ang Jollibee. Taas ng kanyang tower doon sa taas, mga gawiks. At ang kasunod dito ay Shakey's. Ayan. So dito na tayo ngayon, mga gawiks, sa kanilang Christmas light decor, no. Ayan. Tanaw na natin dito. So tatawid tayo dyan sa kabilang side mamaya, mga gawiks, no. So ayan yung kanilang Christmas light decor.
Tatawid tayo dito mga gawiks para makita natin ang malapitan. So ayan, ayan nga. Wow. So, ayan mga gawiks. Kitang kita natin. So tayo ay babalik para so yan yung kanilang mga Christmas light pala dito mga gawiks, no. Ngayon natin yan nakita sa pag-uwi natin ngayon. Ayan. So ayan si ate, nagpicture. Wow. Mga buti mga gawiks, ayan, mga buti may palaman sa loob. Sigurado tayo mga papel-papel yan. Ayan, mga buti. Mineral water. Mineral water mga gawiks ang ginamit nila. Ayan. So ayan nga yung sabsaban kung saan dyan isinilang si Kristo. So mga bote o mineral water, no? Plastic mineral water na kanilang ginamit. Ayan, Coca-Cola bottles. Karamihan Coca-Cola mga gawiks. Ayan, pinagpatong-patong. So yun ang ating nakitang design ng kanilang Christmas light decor dito mga gawiks, no. So tayo ay tuloy na, pauwi na tayo sa ating bayan ng Montalban. Ayan yung munisipyo ng San Mateo mga gawiks. So yan, at ang kanilang simbahan dyan. So yan, babiyahe na tayo. So ayan na mga gawiks, tayo ay malapit na dito sa highway ng Montalban o Rodriguez Rizal. Yan, kanina nga mga gawiks, no, doon tayo sa bayan ng San Mateo at yun na ating nabidyoan yung kanilang Christmas light decor, at ngayon naman ay yung dito sa Montalban. Yan. So dito mga gawiks, ito yung highway kung tawagin, no, yung may Mercury Drug dyan. Crossing yan mga gawiks. Pakaliwa yung papunta doon sa Quezon City. So yan, medyo traffic na nga mga gawiks, no. Traffic.
So yan mga gawiks, yung papunta doon sa Quezon City, no. Ayan. So madaanan ngayon natin dito mga gawiks yung munisipyo ng Montalban. So ayan yung simbahan dito mga gawiks, no. Simbahan ng Montalban, no. Ayan. So dito sa kabila yung kanilang Christmas light decor. Ayan yung kanilang gym, yung kanilang court sa loob. Maraming naglalaro dyan ng basketball at volleyball. So yan, at pagkatapos natin malagpasan ang simbahan, ito na yung munisipyo ng Montalban na ating madaanan at yan yung kanilang mga Christmas light decor. So ayan mga gawiks, ang kanilang dekorasyon ng Christmas light dito, no. Ayan, umiikot doon sa taas. Ayan, ang kanilang giant Christmas tree. At siyempre, paglagpas natin dito mga gawiks, nandyan yung Chowking sa kabilang side, no. Ayan. At dito, Jollibee. So ayan yung Jollibee. Ang daming kumakain mga gawiks. So ayan yung munisipyo ng Montalban, no? Bayan ng Montalban, ayan. Rodriguez. So yan na mga gawiks, tayo ay pauwi na ng bahay. Tuloy-tuloy na tayo. Ayan. So doon din sa may aming lugar sa subdivision kung saan doon tayo uwi ay mayroon ding mga Christmas light decor doon, no, sa rotunda. Yung paikot mga gawiks, mamaya-maya ay makita natin pagdating natin doon, no. Ayan.
So tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang ang padyak para makauwi ng bahay. So yan yung design dito mga gawiks, no. Christmas light decor ng subdivision namin dito. Ayan. So may mga namamasyal na ngayon mga gawiks. Ayan. So hihinto tayo saglit mga gawiks, no. Ayan, para makikimaritis tayo dyan. Ayan, may namamasyal nga. Ayan, mga bata. Wow. So yan yung ginawang dekorasyon ng Christmas decor. Ayan, mayroon pang padulasan ng bata. So yan yung kabuuan dito mga gawiks, ang ating nadaanan dito yan. Ayan, mga batang naglalaro, no. Dahil sa ngayon ay medyo magaga pa, mag alas 7 o 7:30. Yan. So yan yung kanilang dekorasyon. So pag tuwing Pasko mga gawiks, talagang nilagyan nila to ng Christmas light decor, no, para pasyalan din ng mga bata kapag gabi na, no. So yan, no. Ayan. Wow. So papasyal ko dito mga gawiks yung aking alaga, no. Ayan, ating nakikita nga masaya yung mga batang namamasyal dito. Ayan, no. Ayan, may TikTokers din, no. So yan yung pinanggalingan natin mga gawiks na tulay, no. Tumawid tayo dyan. So yan ang aming daan papunta sa aming lugar, no, dyan. Kaya ito ay nasa gitna dahil doon sa kabilang side iba naman. Ayan yung Eastwood dyan sa kanan. Pag-ikot natin dito ay dito naman sa amin. So kaya malapit kami doon sa bandang ilog mga gawiks. Kaya pagka umaga ng linggo o wala tayong pasok, tayo'y namamasyal doon. So ayan, masayang nagpapadulas ang mga bata dito mga gawiks. Ayan. So mamayang medyo gabi-gabi na ay maring uwian na itong mga bata dito mga gawiks. So ayan na, tuloy na tayo sa ating tahanan, sa ating bahay. Yan ay nadaanan lang natin sa ating pag-uwi, no.
So yan mga gawiks, bye bye, yahoo! Merry Christmas sa lahat dyan! Naway ang diwa ng Pasko ay sumainyong lahat dyan mga gawiks. Masayang buhay lang, bye bye!